Sa simula ng panahon, bago pa man umusbong ang mga sibilisasyon, may isang daigdig na hinubog ng karahasan at pangangailangan. Ito ang taong 10,000 BC, isang panahon kung saan ang bawat araw ay pakikipaglaban para mabuhay. Ang lupa ay malupit. Ang kalikasan ay walang awa. Tanging ang pinakamalakas ang nananatili. Dito, ang apoy at buto ang nagdidikta ng kapalaran. Ang bawat tribo ay nakikipagbuno sa dilim. Sa gitna ng malawak at mapanganib na lupain, may isang layunin na nagbubuklod sa mga mandirigma. Ang paghahanap. Ang paghahanap sa pinakamalaking nilalang ng panahong iyon, ang makapangyarihang mammoth. Hindi ito simpleng pangangaso. Ito ay isang ritual, isang pagsubok ng lakas at tapang. Ang tagumpay ay nangangahulugan ng buhay. Pagkain para sa tribo, kasiguraduhan para sa hinaharap. Ngunit ang pagkabigo ay kamatayan, gutom, pagkaluho. Ang daan patungo sa tagumpay ay puno ng panganib. Hindi lamang ang mammoth ang kalaban. Ang mga mababangis na hayop ay naglipana. Mga nilalang na handang pumatay para sa sariling kaligtasan. Ang lamig ay tumatagos sa buto. Ang gutom ay kumakalam sa sikmura. Bawat hakbang ay isang pakikipagsapalaran. Ang mga anino ay nagtatago ng mga banta. Mga banta na hindi nakikita hanggang sa huli na ang lahat. Ngunit may mas malaking panganib pa. Hindi lamang ang kalikasan ang kalaban. May ibang mga tao, ibang mga tribo. Sila rin ay naghahanap. Sila rin ay uhaw sa kapangyarihan, uhaw sa pangingibabaw. Ang kanilang mga mata ay nakatutok sa parehong layunin: ang mammoth. Ang kanilang mga sibat ay handa. Ang kanilang mga puso ay puno ng poot. Sino ang mananaig sa pagitan ng dalawang puwersa? Sino ang magmamay-ari ng gantimpala? Ito ang labanan para sa pangingibabaw. Ang labanan para sa karapatang mabuhay. Ang dugo ay dadanak sa yelo at bato. Ang mga sigaw ay maririnig sa buong lambak. Ang bawat hampas ng sibat, bawat pagtama ng palakol, ito ay laban para sa bawat miyembro ng tribo. Ang mga matatapang ay haharap sa kanilang tadhana. Ang mga mahihina ay malilimutan. Sa panahong ito, walang puwang para sa kahinaan. Tanging lakas at determinasyon ang mahalaga. Ito ang kwento ng isang warband, ang kanilang paglalakbay, ang kanilang pakikipaglaban, ang kanilang pag-asa na makabalik na may dalang tagumpay o mamatay sa pagsubok. Ang kanilang kwento ay kwento ng sangkatauhan.
Ang walang humpay na pagpupunyagi, ang pagnanais na umiral, sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ngayon, maaari mong saksihan ang panahong ito, ang brutal na katotohanan ng 10,000 BC, ang epikong paghahanap sa mammoth, ang banggaan ng mga tribo, ang pakikipagbuno sa kalikasan at sa kapwa-tao. Ito ang Blood and Stone, The Hunt for the Mammoth, 10,000 BC. Isang AI short film na nagbibigay buhay sa nakalimutang panahong ito. Gamit ang advanced generative AI, ang mundo ng Stone Age ay muling nabuo. Handa ka na bang humakbang pabalik sa panahon? Sa panahon ng dugo at bato? Saksihan ang laban para sa kaligtasan. Saksihan ang paghahanap. Blood and Stone, The Hunt for the Mammoth, 10,000 BC. Malapit na.